Na-experience mo na ba yung may pinapaliwanag ka na simple lang, pero parang hindi pa rin nila magets? Ganon din minsan ang nangyayari sa salita ng Diyos. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw, July twenty-four, twenty twenty-five, Thursday of the sixteenth week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai para sa inyo mga ka-Digiciple. Ang Ebanghelyo ngayon ay mula sa Mateo thirteen, ten to eleven. Tinanong ng mga alagad si Jesus, bakit po kayo nagsasalita sa kanila sa pamamagitan ng talinghaga or parable? At ang sagot ni Jesus ay simple pero mabigat. Sa inyo'y ipinagkakaloob na maunawaan ang hiwaga ng kaharian ng Diyos, ngunit sa kanila ay hindi. Bakit? Dahil kahit naririnig nila, ayaw naman nilang unawain. Kahit nakakakita sila, nagbubulag-bulagan. Pusong matigas, sarado, at walang interes sa katotohanan. Mga ka-Digiciple, ang totoo, lahat tayo may access sa salita ng Diyos, pero hindi lahat ay tunay na bukas ang puso. Kaya ang tanong, ano ang kondisyon ng puso mo ngayon? Handa ka bang makinig, unawain, at isabuhay ang katotohanan kahit mahirap? O mas pinipili mong magpakabisi, magdududa, o manatiling sarado sa pananampalataya? Ang biyaya ng Diyos ay iniaalok sa lahat, pero tanging ang bukas at mapagpakumbabang puso ang tunay na makakaunawa. Mga ka-Digiciple, maging mapalad tayo tulad ng sinabi ni Jesus. Mapalad ang inyong mga mata sapagkat nakakakita. Mapalad ang inyong mga tainga sapagkat nakakarinig. At paalala ko, ang tunay na karunungan ay hindi lang sa utak. Nagsisimula ito sa pusong handang sumunod sa Diyos. Ako po si Brother Rai, be a digital diciple. Share Christ in every click. God bless.